Ay, busy sila. Hindi pa nga nakaalis.
Nag-aantay lang pala matapos tayo.
Gigutom na. Ayun, hi!
Siyempre sa kanila.
Hello mga boys.
Ate.
Ah.
Ate! Ate!
Busy-busy sila. Ah.
Hayaan mo na kami mag-almusal. Baka mag, ay, isa pang, baka mag-break time kami ng isang oras.
Oo. Kaya nga kumain na kayo dyan.
Lani.
Hoy! Yung isa ka pa pong puto.
Bibingka nga po.
Ay, sa, ayan sana. Puto, masarap.
Ay, may, ay, mag-almusal na kayo.
Eh, mayroon na ako, oh.
Mamaya walang break time ng ano, te, ha?
Mayroon na ako, oh. Oh.
Opo, isang puto. Ito. Break time natin, twelve na ha.
Ate Linda, oh.
Ito na, oh.
Kuha ka ng babae dito. twelve na yung break time kasi nine tayo mag-uumpisa sa
Biko, masarap sana yung puto.
Ano mo muna si Ate Virgie?
Je.
Aga talaga.
Je. Morning.
Morning.
Pugi, ba't ikaw na lang isa pugi? <laughs> Anak ni Gina.
Ah, Ate Percy, ah. Ay, get pag-ibigay Ate Lani tayo sukli.
Ah.
Uy, sabi ko puto.
Ano ba?
<laughs> Huwag na.
Sabi mo kasi yung tag twenty. Eh, iyan yung tag twenty.
<laughs> Puto nga sana sa akin, oh. Hmm.
Dose.
Dose. Ah.
Almusal namin, almusal. Hindi pa nga nakalis, oh, almusal. Biko.
Yan, di ka nagbabayad. Kuha ka ng kuha. Eh, oh, si Lina, nang one, two, three. <laughs> Opo.
Ay, busy, busy sila, busy, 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 naglalaro.
Ayun pala, meron din.
Saan? Pero oh, may kakanin.
Tama po. thirty-two po, tama po.
Dito pala maraming
Ikaw, gusto ka?
Nga po.
Len, ha? Ba't ulam binili mo? Ay, kala ko ulam.
ulam. Di ko yun.
Bibingka po.
Wala, wala, wala pala akong pera dito, fifty. <laughs> Walang pera ko dito.
Hiwalay-hiwalay po. Pera ko yan.
Apat. Ako bahala ka na.
<laughs> Sana nagdala akong jelly is, no?
Apat.
Baba na,
Ay, joke lang.
Sana nagdala ko ng jelly
baba, baba ka kaya. Hindi pa
Apat daw.
is.
naman niya naalis.
Apat daw yun.
Bakit?
Oo, oo, oo. Saglit lang, kay bubaba si Dudong.
Dito,
Oo.
mag-break time na kayo kasi walang break time.
Ay, nagkain na sila.
<laughs> Baka mahina si ate.
Masarili yung oras ng break time, ha?
Alas, alas dose break time, ha? <laughs>
Tamang-tawa talaga kami sa iyo kahapon, te. Ano mo galit pagkatama ito?
Maaga pala. Sabi niya, namumutla.
Ito.
<laughs> Mahihina nila.
Anong ulam ninyo? Ulam namin itlog.
Wala mo lang ulam.
Itlog maalat. Wala pa man kantin siguro ngayon.
Sabi niya, ate, lang.
Sa labas, may, may ano naman sa labas.
Mga namumutla.
Bili lang ako ng ano.
Hindi pa na nagsikain, eh mainit pa doon. Yung mga itlog ni Ate Gina.
one hundred ba yung dala ko? Ba't fifty lang to? Wala man.
Dapat inapat mo na ang tamis na eh.
<laughs> Ang tamis.
Tilinda, wala bang bulak dyan sa kaunan ko?
Yun.
Bulak. Tingnan ko muna, ma'am.
Kasi wala na yung
Tingnan ko nga. Bulak-bulak. Saglit lang. Ang baon ni ma'am.
May binigay sa ayun kan.
Sa kanya.
Kakainin na namin tong baon ni ma'am.
Saka mamaya.
Wala, ma'am.
Nanghalian niya yan, pre. Paano nang naliyan pala?
Walang bulak.
Panangalian, ganyan.
Hindi nga.
Hindi yan.
Alam niyo naman ang ginagawa.
Ang aga nilang nag-break time.
Nakita.
Pakyaw din na.
Wala, wala akong tubig.
Oh, ang dami ah.
Break time.
<laughs>
Dapat pala, binili na lang natin isang bilao.
Yan sana oh, maganda. Sarap yung puto. No?
Dapat kuya namuhunan ka, tapos tutubuan ko na lang dito. Tag lima-lima, benching ko, isang hiwa.
Tanan, nagdala ko ng G L S.
Dapat yan, nagdadala ka nun niya.
Aga ko pang naghatid din sa pinsan ko ng G L S.
Anong oras natin?
Oh, benching
Benta mo rin sa kanila.
Hinatid ko doon ngayon.
ko, benching ko isang hiwa.
<laughs> Nagluto sana ako ng hotdog. Pagtingin ko hindi naluto, wala na palang gasol. <laughs> Wala nang gas. Tikla yan. Mamaya pa yun nabalhan. Ay nako, bili na ako ng itlog. Babu, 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 babu.
Sarap sa kanila. Yung matamis lang talaga sa kanila.
Ingat kami sa biyahe.
Hindi kasi makakaumay sa matamis na
Mag-iingat-ingat na naman kami sa biyahe. Good morning, good morning. Happy Sunday morning.
Banta na ba yun?
Antay ng antay ate si Jam ng truffles niya.
Na.
Grabe talaga yung pagod ko sa Alam mo ba dati pag, dati pag natulog ako ng alas onse,
<laughs> Sabi ko hindi nakaluto. <laughs>
<laughs>